Dumating na yung order kong solar light mga bossing para sa ating shop. Actually, meron na talaga tayong floodlight dun sa ibabaw ng ating tarpaulin, dun sa ating signage. Kaso lang yun is di kuryente. So dahil gusto nga laging maliwanag yung shop pero gusto ko makatipid, nagdesisyon na akong bumili ng Bosca Solar Light, yung 200 watts mga bossing, para medyo maliwanag dun sa ating harap ng shop. Bosca nga pala ang ating napiling brand dahil Bosca ang sinabi sa akin ni Boss JR Cambaog na ginagamit niya dun sa kanyang mga resort. So napakaliwanag daw ng mga ito kaya ito yung kanya napili at umaabot ng talagang mag-uumaga na. Okay mga bossing, check natin isa-isa yung mga laman nito mga bossing. So meron siyang stand para dun sa ating solar panel. Tapos mga bossing, ito na yung kanya pinaka floodlight mga bossing. Medyo mabigat talaga siya mga bossing. Alam mong quality talaga at merong lamang magandang baterya. Meron na nga din tong mga bolts na kakailanganin natin sa pag-install ng ating solar light and solar panel. So mga bossing, ang napili ko is yung 200 watts kasi gusto ko maliwanag yung harap natin. And ang huling laman ng ating box ay ang ating solar panel. So yan mga bossing, kita nyo naman sobrang ganda ng quality. So unang try natin mga bossing, binuluga tayo na napakalakas na ilaw mga bossing. Ayan, so nakakasilaw talaga. Meron nga din pala tong iba't ibang mode mga bossing. Meron tong 3 hours, 5 hours, and yung auto mode mga bossing. Kung sakali na dumilim, automatic bubukas ang inyong ilaw. Kita nyo naman napakalakas, kaya testingin naman natin dito sa aming garahe. Okay, test natin sa garahe. Pag open natin, boom! Ang liwanag, di ba? Very nice mga bossing. Another try. Boom! Ang liwanag. Ano pa hinihintay nyo? Order na sa Yellow Basket. Let's go!